Ang Maramag Central Elementary School ay isang institusyon na dating simbolo ng karunungan at pag-asa, ay ngayon nababalot ng isang makapal na anino na takot at misteryo. Ang lupa kung saan ito ang nakatayo ay dating sementeryo, isang banal na lugar na winasak upang magbigay daan sa edukasyon. Ngunit ang mga kaluluwa ng mga napayapa ay hindi natuwa sa panghihimasok na ito. Sila ay naghahanap ng katarungan, naghahanap ng kapayapaan at higit sa lahat, naghahanap ng makikinig sa kanilang mga daing. Ang magkapatid na sina Sherlyn at Adrian, ang mga musmos na puno sa pangarap, ay walang kamalay-malay sa kadiliman na bumabalot sa kanilang paaralan. Isang araw, habang nakikinig sa kanilang guro, si Sherlyn ay biglang nakaramdam ng kakaiba. Isang malamig na hangin ang yumayakap sa kanya at ang kanyang paningin ay nagdilim. Nang imulat ang kanyang mga mata, iba ang kanyang nakikita. Ang kanyang silid-aralan ay naging isang madilim at nakakatakot na lugar. At kung ang mga kaklase niya ay napalitan ng mga aninong nagluluksa. "Tulungan niyo kami!" bulong ng isa sa kanyang tenga. "Ibalik ninyo ang aming tahanan." Si Sherlyn ay nagsimulang mangisay. Ang kanyang katawan ay tila'y sinasakop ng isang hindi nakikitang puwersa. "Umalis kayo rito!" sigaw ng boses na hindi sa kanya. "Ang lugar na ito ay sa amin." Ang guro ay natakot at hindi alam ang gagawin. Nang matapos ang pagsapi, si, si Sherlyn ay umiiyak at nagkwento tungkol sa babaeng kanyang nakita, isang babaeng puno ng hinanakit at galit. Ang babae ay nagmamakaawa kay Sherlyn na tulungan silang maibalik ang kanilang tahanan. Simula noon, ang mga kababalaghan ay naging mas matindi. Ang mga gamit ay hindi lamang nawawala kundi nililiparan sa ere. Ang mga estudyante ay nakakakita ng mga aninong naglalakad sa mga pasilyo. Naririnig ang mga hikbi at daing mula sa mga bakanteng silid-aralan. Isang gabi habang nagbabantay ang gwardiya, nakita niya ang isang grupo ng mga batang kaluluwa. Palaruan. Ang mga bata ay tumatawa at naghahabulan, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng lungkot at nangungulila.
Ang principal ay lubos na nag-alala, ay nagdaos ng isang pagpupulong kasama ang guro at mga magulang. Napagdesisyon nilang humingi, humingi ng tulong sa isang espesyal na mga paranormal na aktibidad. Ang espesyalista ay nagsagawa ng isang ritual upang makipagkaugnay sa mga kaluluwa. Nalaman nila ang mga kaluluwa ay hindi naghahangad ng masama. Ang gusto lamang nila ay ibalik ang kanilang tahanan. "Nais namin ibalik ang aming sementeryo," sabi sa kaluluwa. "Gusto namin magkaroon ng lugar kung saan kami maaaring makapaghinga ng payapa." Napagtanto ng mga guro at ang mga magulang na kailangan nilang gumawa ng paraan upang matugunan ang mga hiling ng mga kaluluwa. Naglunsad sila ng isang proyekto upang magtayo ng isang memorial garden sa loob ng paaralan. Isang lugar kung saan maaaring maalala at pangaralan ang mga namayapa. Nang matapos ang memorial garden, ang mga kababalaghan ay unti-unting nawala. Ang mga kaluluwa ay natagpuan na ang kanilang kapayapaan at ang Maramag Central Elementary School ay muling naging isang lugar ng paaralan at pag-asa. Ngunit ang mga kababalaghan ay mananatili, isang paalala na ang nakaraan ay hindi kailanman tuluyang mawawala at ang at na respeto sa mga namayapa ay mahalaga.